Pinakamayaman man sa bayan ng San Diego si Don Rafael at siya'y iginagalang ng lahat, ngunit hindi siya ang makapangyarihan. Ang kapangyarihan ng kura sa San Diego ay halos kapareho ng kapangyarihan ng Papa ng Batikano, at ang alperes ng Guardia Civil ay sa hari ng Italia. Kapag namataan ni Padre Salvi na pumasok sa simbahan ang alperes, ay palihim niyang inuutos sa sakristang isara ang pinto ng simbahan upang walang makalabas at sisimulan ang mahabang sermon. Ngunit kahit na ganito ang tunay na palagayan ng kura at ng alperes, sila ay nagkakamayan at magalang na nag-uusap sa tuwing sila ay nagkikita. Samantala, si Doña Consolacion ay nagkakaroon lamang ng pagkakataong makapanungaw sa bintana kung natutulog ng mahimbing ang alperes. Sa dulo ng isang makipot na landas sa dakong kanluran ng San Diego ay naroon ang libingan ng mga patay. Masukal ang buong libingan at pinaggugubatan ng mga damo at halamang gumagapang na tanging palamuti ng mga bangkay na nahihimlay roon. Makikita sa gitna ng libingan ang malaking krus na nakatuntong sa bato. Sa paanan ng krus ay nakatambak ang maraming buto at bungo ng mga patay. Dalawang tao ang humuhukay ng paglilibingan sa tabi ng pader na waring babagsak na. Ang isa'y datihan ng sepulturero at ang isa na may baguhan, kaya't sunod-sunod ang kanyang paglura at paghithit ng sigarilyo.
Napakaselan mo naman. Kung ikaw ang nakasama ko sa paghukay ng isang bangkay na may dalawampung araw pa lamang nalilibing, lalo ka mandidiri. Malakas ang ulan noon at madilim ang gabi. Nang pasan ko ang kabaong, ay bigla na lamang natanggal ang pako ng ataul. Nalaglag na halos ang bangkay. Ang baho! Pasan ko at...
At bakit mo hinukay?
Bakit? Anong malay ko? Utos lang sa akin.
Ano ang ginawa mo sa bangkay?
Kung hindi lamang kita kilala, ay hindi ko sasabihin sa iyo. Iniutos sa akin ng malaking kura na ilibing ko sa libingan ng mga Tsino. Ngunit sa kabigatan at kalayuan ng libingan ng Tsino ay...
Isang matandang waring may hinahanap ang lumapit sa tagapaglibing at nagtanong. Hinahanap niya ang maputing bungong may buong ngipin na inilagay niya sa paanan ng krus. Dumukot ang matanda ng isang salapi sa kanyang bulsa.
Ibibigay ko sa iyo ito at daragdagan kapag sinabi mo sa akin kung saan ito naroon.
Wala po ba roon? Kung wala roon, ay talagang wala. Kung ibig ninyo, ibibigyan ko kayo ng iba.
Katulad ka ng hinuhukay mo. Di mo alam ang iyong itinatapon at di mo rin alam ang iyong nilalamon. Lumabas ng libingan ang matanda na bumubulong-bulong. Umalis na parang baliw si Ibarra sa libingan. Lumakad siya kasunod ang matanda. Mabilis ang kanyang lakad na palabas ng bayan. Nakita niya si Padre Salvi na nakasombrero at may hawak na bastong may puluhang garing. Dinaluhong ni Ibarra ang pari at diniinan ng dalawang mabibigat na kamay ang balikat.